Yan, isang magandang umaga, kalalawigan. Ito na ang ating hinihintay. Ang ating kagalang-galang na gobernador ng Aurora. Oh. Sa dami ng naghihintay, nahintay rin natin sa wakas. Ayan. Kita nyo kung gaano ang dami ng mga SUV. Ayan, mga private vehicle. Sigurado dito. Nasa Dipaculao ng ulo nito. Nandito pa lang ang buntot niya sa dami ng tao.
Baru dumagas pa yung simbahan natin.
Oo na, dumagas pa data. Ayan guys, ang mga teacher ng Barangay Salay. Inabangan nila. Ayan, tignan nyo guys kung gaano kahaba ang pila ng mga SUV. Halo-halo na yan. Motor, ganun. Kung ano-ano pa. Ayan, nagsialisan ng iba. Yan ang funeral service ng ama ng Aurora. Yan, abang-abang lang po. Puntahan natin sa Dipaculao. Kasi marami pang proseso itong gagawin. Abangan lang po. Ayan guys, isang magandang umaga. Ayan, makita naman ninyo guys kung gaano ang pagmamahal ng taga-Aurora sa ating gobernador na namayapa. Yan, ipinasok dito sa simbahan guys para bigyan ng basbas. Isang simbahan ng Katoliko dito sa kanyang bayang sinilangan. Ayan, kita nyo.
Ayan, may mga kasama tayong tiga-media, mga vlogger, mga reels, TikToker, ayan o. Sama-sama na dito, lahat-lahat na nandito na. Ayan, abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Ayan, lubos tayong nalulungkot sa ating kalalawigan, sa ating tagapamahala ng lalawigan ng Aurora ay namayapa, guys. Ayun o, yung kanyang picture. Si Governor Reynante Amansec Tolentino. Yan. Hindi po malayo sa akin yan. Si Manong Lakay. Bali, second cousin ko yan sa totoong buhay. Yan, kaya nagpapasalamat ako sa dami na nagmamahal sa kanya sa buong Aurora, guys. Yan. Sa nakikidalamhati, nakikiramay, saka nakikisimpatiya sa kanyang pagpanaw. Yung kanyang mga naiwang mga trabaho, sana ipagpatuloy ng maayos. Abang-abang na lang po mamaya yung mga susunod na kaganapan dito. Ayan na po ang ating kagalang-galang na gobernador. Ayan, ihatid sa huling hantungan.
Ayan guys, ang mga nakiramay, naghatid sa huling hantungan, hindi magkamayaw ang mga tao. Ayan. Mga ibang sasakyan di na nakapasok sa gawa ng dito lang siya sa malapit.
Di ba, kapit mo ah, kay Joanne.
Ayan.
Friend mo, di ba?
Ayan. Lubos akong nagpapasalamat sa mga nakiramay sa aking pinsan. Ayan. Ayan, mga politiko, mga government official, sa lahat ng dumalo. Salamat sa inyo. Isang magandang tanghali po.
Ako taga dun.
Ay guys, hindi na tayo lalapit doon. Sobrang dami ng tao. Ayan, tanawin na lang natin dito. Maano na lang natin kung anong
Kaya maglililong kayo dyan.
sikong yun ah. Yan, dumating din ang mga VIP. Si ano, Vice Gov. Yan, mga bukal. Yan. Salamat, hindi na ako maghahaba pa ng aking video guys dahil gawa ng ganun din, hindi rin tayo makalapit. Pa-support na lang, pa-subscribe. Ayan. Pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga marami ko pang videos na i-upload. Manong Lakay Assorted Vlog po, magandang tanghali.